Ito, kapatid ko. Do you think dadala to ng granada? Do you think marunong to bumaril? Yung kapatid ko, tinamaan ng tatlong bala sa dibdib niya. Ang dalawa is lumusot hanggang sa likod niya. Ang isa hindi. Which is Armalite yung ginamit. So, ang sabi nila, sa report nila, naglaban ang mga kapatid ko at ang mga kasama niya. Pero, guys, yung kapatid ko hindi marunong yan makipaglaban. Grabing takot niya yan sa mga pulis. Ang kapatid ko may dalawang tama ng bala dito tsaka dito. Ibig sabihin nun ano, nagmamakaawa yung kapatid ko. Nagmamakaawa. Hindi ngayon marunong makipagbarilan. Kahit mga plastic gun, hindi. So, please, I am asking, I am asking for help. Sana makabot to sa Tulfo or sa mas mataas na hukuman.
Marami po ang nagtag, no, sa Raffy Tulfo in Action. Makakausap po natin si Saha Ali. Ito po yung ah, kapatid, twenty-two years old, kasama si Nanay ah, Jehan and yung kapatid na si Raisa at humihingi ng tulong na magkaroon po ng hustisya yung nangyari sa kanilang kamag-anak ah, noong December two, twelve A M po ah, sa may Lambayong Sultan Kudarat.
Okay. Sir, good afternoon po. Si Attorney Joren Tan po ito ng Wanted sa Radyo.
Good afternoon po, sir.
Opo. Sige po sir, pakikwento nga po kung ano yung nangyari.
December two po yun siya around twelve uh, midnight po. And then that time po kasi, sir, uh, lumabas po yung kapatid ko kasi um, gina-prepare niya po yung motor niya kasi gusto niya sumali ng motor show.
Hmm.
And then, yung insidente po na nangyari is before po nangyari yung pamamaril na nangyari po, may rumble pong R, I don't, uh, parang rumble po na nangyari kasi meron pong isang uh, tambayan po doon sa amin na nagkagulo daw po. And then, meron pong isang bahay na pinagbabato daw po nung mga nagrambulan.
Hmm. Hmm.
Hindi po sila involved doon sa rumble na nangyayari po. Tumawag po yung may-ari ng bahay sa pulis na may nagbabato daw po sa bahay niya, sa gate niya po.
Hmm.
And then pagkarating po ng pulis po, wala na po doon yung mga involved po doon sa rumble. And then yung kapatid ko po, kasama ng mga kaibigan niya, galing po sa bahay ni na Arshad Ansa, yung eighteen years old po.
Okay. Si Arshad Ansa ay isa rin sa mga biktima, no? Tama?
Yes po, yes po. Yung pinakabata po, eighteen years old po.
Okay. Mm.
So galing po sila sa bahay nila and then going na po sana sila sa highway until saktong dumating din po yung police patrol and then pinaghahabol na po sila, sir.
Okay, sige. So sa mm, sa Mister Saha, sa pagkakaalam nyo, walang checkpoint doon sa lugar na yon.
And then nag-trapping na po. May checkpoint po, sir, pero wala pong naga-duty ng ganong oras po. Alam po yan lahat ng Tagalambayong po.
Okay, sige. Ah, ano yung nangyari sa kapatid mo pati sa mga kasama niya?
Um, yung kapatid ko po, tsaka yung mga kasama niya, sir, may tama po ng bala.
Mm.
And then, sa dalawa pong kasama niya, is before pa po sila natamaan ng bala is meron na pong signs of pagbubugbog po, sir.
Mm.
And then, may mga signs din po ng mga sakal sa, sa kanilang dalawa, sir.
Okay. Oo, sa lieg nila meron.
Yes po, yes po.
Para lang malinaw, Mister Saha, ah, yung kapatid mo, si Samad, si Samanoden, pati yung dalawa niyang kasama, buhay o patay?
Tama. Yes po. Patay, sir.
Patay. Ah, ito bang kapatid mo, palagi bang lumalabas to ng bahay?
Uh, minsan po lumalabas siya, pero kasama niya po yung mga pinsan ko din po.
Oo, oo. Nung time na yon, di ba lumabas sila sa kwento mo, nagpa, magpa, ah, sasali kasi sana sa siya motor show, papaayos siya ng motor.
Yes po.
Ba't sila dumaan sa highway? Anong gagawin nila? Saan sila papunta sa tingin mo?
Pa- ang sabi po sa akin, pauwi na rin po sana sila, sir.
So galing kay La Arshad, papunta sa inyo, dadaan talaga doon sa highway na yon.
Opo. Sabi ng yes po, yes po.
Mm, so from Arshad, pauwi sa bahay ninyo, kailangan nila dumaan. Tama?
Opo.
Okay, sige.
And then, pag, pag, uh, pagdating po ng mga ng police car po, syempre nagulat sila yung kapatid ko po kasi yung kapatid ko po yung nagmamaneho, sir.
Mm.
Nagulat po sila kasi ba't ganun po yung approach ng police sa kanila. So, instead na mag to the left po na kanto papunta po sa amin, is napadiretso na po sila kung saan doon po may madadaanan po na checkpoint po doon pero wala pong naka-duty doon, sir.
Oo, sige. Ah, itong si kapatid mo, ah, ilan sila lahat na biktima dito sa pangyayaring to?
Tatlo, sir. Tatlo po.
Tatlo. Ah, ilang motor?
Yung sinasakyan nila?
Isa lang po.
Isa lang. So silang tatlo nakasakay sa isang motor, bumabiyahe mula sa bahay nila Arshad, papunta sana sa bahay nyo. Ah, hinabol sila ng mga pulis according sa version mo. Ah, tapos nagkaputukan, may tama sa katawan nila, ah, yung tatlong biktima, tapos may signs pa ng pangbubugbog at pananakal.
Opo. Opo.
Tama?
Opo, opo, sir.
Ah, gusto ko lang linawin, bakit parang alam na alam mo yung kwento? Meron ka bang mga testigo na nagsumbong sa'yo na nakakita doon sa pangyayari?
Um, aside po sa kwento ng, ma- ng kapatid ko po and ng mga pinsan ko po, meron din pong isang witness po.
May isang witness na nakakita na, oo.
Yes, yes po, sir. Yes po.
Doon ba sa pinangyarihan nitong pagpapatay sa kapatid mo at sa dalawa niyang kaibigan, meron bang mga bahay doon? Or medyo masukal na area na to ng ah, lugar ninyo?
Madilim na po doon, sir.
Madilim na. So wala din mga bahay.
Wala na rin po.
Oo, oo, sige. Ah, saan nyo nakita ngayon yung kapatid mo? Paano nyo nalaman na patay na?
Um, may kumatok daw po sa bahay. Na mga pinsan ko po kasi ng mga bata, sir, nagulat po kasi sa Evangelista Hospital po is marami pong mga tao.
Mm.
Pinuntahan po sila. And then ang sabi daw po kasi ng mga kapatid naming mga Maguindanao doon na may Maranao sa loob.
Mm.
And then magtingin po nila nung picture, sinabi po nila na yung kapatid ko daw po yun. Then bigla-bigla po sila pumunta sa compound namin, sir, para balitaan po na ganito yung nangyari, sir.
Okay. Tap mm, tas
Na nandun na po sila sa hospital, wala na pong buhay.
wala nang buhay. Sige. Ah, nung nalaman niyong namatay na yung kapatid mo, ah, ano daw yung sabi ng pulis? Bakit siya napatay? Bakit siya nabarel? Ano yung version ng pulis na kinwento sa inyo?
Walang kinwento. I'm not sure, sir, kasi galing pa kasi ako ng Marbel noon, sir.
Mm-mm.
Kasi sa Marbel po ako nag-aaral, sir.
Nagkaroon ba ng investigasyon? Ano yung resulta ng investigasyon? Ah, may mga sinabi ba sa inyo yung pulis?
Ang
Bakit sila nabarel?
ang alam ko po is nanlaban daw po yung kapatid ko at mga kasama niya, sir.
Oo. Nanlaban daw.
May, may dalang baril daw, sir, granada, at saka shabu.
Oo. Oo. Ano masasabi mo doon?
Pero
Naniniwala ka ba na may dalang barel, granada at shabu yung kapatid mo?
hindi, sir. Hindi po.
Mm-mm.
Makikita po, makikita niyo po sa mga mukha nila, yung mga mukhang yun, mag, magdadala ng baril, granada, yung shabu.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi nila kaya magdala ng ganun.
Mm-mm.
At saka yung sinasabi nila naman laban, sir, tatlo sila sa motor.
Mm-mm.
Do you think mga kalaban yung dalawa?
Mm-mm.
Na where in fact, sabi nila may dalang, may dalang baril.
Mm-mm.
Yung motor ng kapatid ko may tama ng bala, pero yung sasakyan nila ni isa wala.
Mm-mm. May mga tests bang kinonduct ah, dito sa tatlong mga biktima? Ah, paraffin test, autopsy, re- aut- autopsy, para malaman kung ano talaga yung nangyari.
Ang ang test lang po na nangyari, sir, is yung sa medical legal po.
Medical legal lang.
Opo.
Pero willing naman kayo ipa-exhume yung bangkay para ma-autopsy siya.
Um, regarding with that, sir, hindi pa po Final, sir, kasi nalibing na po kasi yung mga kapatid namin, sir.
Mm-mm, mm-mm.
And then yung family po namin, hindi pa din po sure kung ano po ba yung gagawin, sir. Kasi bilang Islam, sir, alam po yan ng lahat na pag nalibing na po sa amin.
Oo. Tama. Tama. Alam naman din namin ano na talaga may restrictions ano uh, dahil sa inyong relihiyon ay Islam.
Yes.
So meron talagang mga restrictions ano na uh, pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin matapos mamatay. Pero baka importante magkaroon tayo ng autopsy report para malaman talaga natin. Pero nabasa ko naman yung medical legal report, mukhang conclusive naman. Uh, totoo ba uh, yung balita, uh, Mister Hasaha, na nakaluhod na daw na binarel?
Um, I'm not really sure, sir, kasi sa, um, yung kapatid ko po, di ba, yung driver, sir.
Hmm.
And then may daplis kasi siya ng bala dito sa may right wrist niya, sir. And then sa left po.
Okay. Okay.
Signifies na din po yan na nakataas naman po ng kamay yung kapatid ko, sir.
Tama. Sige. Sige, Mister Saha, para malinawan tayo, kausapin natin yung uh, uh, Provincial Director ng Region twelve P N P na si uh, Police Colonel Christopher Bermudez para malinawan tayo kung ano ba din yung version nila ng storya. Uh, Colonel, magandang hapon po. Si Attorney Joren Tan po ito ng Wanted sa Radyo, sir.
Uh, magandang hapon po, sir. Uh, Colonel Bermudez po, Provincial Director po, sir, ng uh, Sultan Kudarat, sir.
Yes, Colonel, Colonel Bermudez, uh, nandito po sa amin ngayon si Mister Saha, tapos kasama po niya yung uh, nanay ata po to ng isa pa sa mga biktima. Nirereklamo po yung ating uh, mga kapulisan sa Lambayong, Sultan Kudarat, dahil sabi nila eh, pinatay ano, yung uh, kapatid nito ni Mister Saha pati yung dalawa nilang kasamahan. Ano po ba yung naging investigasyon natin dito, Colonel?
Yes, sir. Uh, gusto ko lang pong linawin at uh, banggitin yung nangyari doon sa based doon sa report na galing sa Chief of Police natin na during ang ang nangyari po, meron po talagang established checkpoint po sa Compact three, Purok four, Barangay Digtaras, Lambayong, sir.
Opo. Okay. Opo.
Na meron po kaming synchronized checkpoint yan, twenty-four seven po yan, na tinatandak natin dito sa buong uh, Sultan Kudarat, lahat po ng boundaries.
Opo. Okay.
Lahat po may established checkpoint po. Ngayon po, nung twelve forty A M ng December two, uh, while conducting checkpoint yung Chief of Police natin, uh, doon sa sinabi kong lugar, sa Purok four, Digtaras, Lambayong, ay meron pong isang nakamotor na tatlong sakay na nung pina-flag down nila, instead na huminto, eh doon pa dumaan sa kabilang lane.
Hmm. Opo.
Kasi dalawa po yung lane doon eh. Meron pong pang motor, meron po pong pang uh, four-wheel vehicle.
Hmm.
So, Uh, nagkaroon po ng habulan kasi dinisregard checkpoint.
Opo.
So nung nagkaroon po ng habulan, pagdating po sa Purok Masagana, uh, Barangay Bitparas din po, uh, instead na para sana i-search sila or ano, instead na uh, tawag dito, instead na huminto, instead na nung nabangga sila or bumagsak sila, instead na huminto sila or ano, nagpaputok po.
Opo.
So wala pong nagawa ang ating kapulisan kundi to retaliate.
Opo.
And then uh, pagkatapos po nung putukan, just to immobilize them, eh agad na rin po agad na dinala sa ospital, sa Evangelista Medical Clinic Hospital.
Mm. Opo.
But uh, unfortunately po, uh, dead on arrival by attending physician, uh, Doctor Shane Evangelista.
Opo.
So agad-agad po yung uh, investigator on case, tinawagan po agad yung SOCO just to process yung crime scene para wala pong magalaw yung sa ebidensya.
Mm.
So yun po ang unfortunate na nangyari.
Sige. Opo. Kasi dito po sa mga medical legal report nung tatlo nating biktima, kung talaga pong nagkaputukan din naman, bakit po lahat ng tama nila nasa chest? So nakaharap sila. 'Di ba?
Uh, hindi ko po masagot sa sa so, uh, sa result.
Ba kasi kasi
Pero meron po kasi isa lang dyan, yung namatay, tinamaan po sa pugi. Nag-iisa lang po ang tama actually. Meron pong isa sa chest, dalawa sa abdomen. So, uh, siyempre po, uh, actually sir, ang pagkakakwento din sa akin is more or less uh, twenty, twenty meters sila.
opo, ah uh, Colonel, yung problema po kasi natin dito, Colonel, hindi po yung pagkakakwento eh.
Hello.
Ano po yung resulta ng investigasyon? Kasi Colonel, kung Colonel, wait lang po ha, sir, uh, Colonel, pasensya na.
Yes sir, uh, uh, okay. Yes sir.
Uh, Colonel, dito po kasi sa medical legal report ng tatlo nating biktima, lahat sa harap yung entry. Ibig sabihin, nakaharap sila dun sa barel. 'Di ba? Front facing yung entry ng bullet. Yung isa, Colonel, sa chest. Ano? Sa chest.
Opo.
Yung isa naman, sa chest din, lumabas sa lumbar. Yung isa naman sa tiyan.
Sa likod, uh, likod.
'Di ba? So lahat, Colonel, nakaharap. Eh kung nagkakaputukan yan, 'di ba? Uh, malamang sa malamang, hindi dyan yung tama nila.
Opo, opo. Hinarap po talaga.
Meron dito, meron.
Oo.
Ah, uh, actually po, um, na, ano na po rin po yan, na para pintest na rin po naman, tsaka yung mga personnel natin. So siguro po sa legal, ano na lang po natin sagutin, legal venue na po natin sagutin yan, sir.
Oo, pero Colonel, ano ano ba yung nag uh, nag-conduct po ba kayo ng investigation? Ayoko po sana marinig na according sa kwento. Mas mainam po sana, Colonel, according sa investigation namin.
Ay, hindi. Hindi po, hindi po kwento to, sir.
Opo.
Actually, sir, uh, actually, nandito pa po kami sa labas ng ating regional director, sir.
Opo.
Nag-ocular uh, inspection din po kami sa investigation para wala po talagang tinatago or cover up dito sa ano natin, ginagawang investigasyon.
Mm-mm. Mm. Sige po. Opo.
Sabi ko nga po sa press release ko rin po na wala po tayong kikilingan dito kung nagkaroon po ng irregularity ang ating mga pulis, so be it, uh, face the consequence.
Mm.
Pero kung wala naman po, eh di siyempre po, ilaban din namin yung rights ng mga kapulisan kung legit.
Ta- ta- tama naman po.
Opo.
Tama naman po at uh, yan din po yung karapatan.
Yes, sir.
Pero ano po yung ginawa or mga steps na tinake ng Sultan Kudarat uh, P N P para dito sa mga inaakusahan natin mga kapulisan? Na-relieve ba sila?
Opo, nag...
Under investigation ba sila?
Uh, yes, sir.
Ano po ba?
Opo. Ah, right after po nung insidente po, December four po, na-relieve na po natin sila. Nagpasa po ako ng uh, relief order nila dyan sa inyo. Administratively, nasa custody po natin sila. And then, uh, while pending uh, investigation, kasi po, siyempre, ayaw natin na ma-influensya yung, yung investigation dyan. And then, pumasok din po ang Internal Affairs Service for motu proprio. Kasi ganyan po, pag may died in police operation, papasok po uh, initiate, uh, uh, talagang ang I A S po ang mag-handle po niyan para mag-take ng investigation, sir.
Mm.
Para hindi, para fair administratively na mayroon po.
So Colonel, linawin ko lang, itong mga uh, pulis natin sa Lambayong ay under investigation na. Na-relieve na rin sila sa duty nila.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Okay, sige. Ah, uh, Colonel, matanong ko lang, sa inyong pagkakaalam, ilang baril po ba yung na-recover dito sa mga biktima?
Ah, uh, dalawang forty-five po, tsaka isang hand grenade po.
Dalawang kwarenta y singko at isang hand grenade daw.
Yes, sir. Opo.
Oo, sige. Pero Colonel, tanong ko lang, sa opinion mo lang, pag nagkakaputukan ba, normal ba tong sa medical legal report na lahat nasa front facing yung tama ng bala?
Actually, sir, eh, marami rin po akong na-encounter na ganyan po ang, uh, naka-encounter na po ako previously. Pero siyempre po, pagharapan po talaga, eh, magkakatamaan din po talaga sa harap.
Hmm. Oo, pero pero Colonel, it,
So, hindi, hindi po ako pwedeng magbigay ng opinion based doon sa, ano sir, kasi siyempre iba po yung case nila dahil sila po naman ang naka-actual.
tama ng opinion. Opo. Mm.
Pero kung ako sana ay naka-encounter, masabi ko rin po talaga.
Mm. Tama. Ah, uh, Colonel, hindi ba natin pwedeng makausap itong Chief of Police ng Lambayong para naman makuha natin mismo galing sa kanya yung version niya ng istorya?
Yes, yes sir.
Kasi Colonel, ako, kung ako yon, sa bagay, matatakotin kasi ako, pag nakita ko na yung tropa kong nabaril, itatakbo ako. Di ba hindi ako haharap-harap dyan? Eh, hindi ko alam bakit silang tatlo, lahat sila yung tama sa chest o sa abdomen. Nakakapagtaka naman.
Ah, opo, yun nga po, ah, sabi ko nga po, hindi ko po kayo masagot dun sa actual na nangyari.
'Di ba?
Eh, hindi po tayo pwedeng mag-assume.
Mm.
So, sa legal venue na lang po natin na uh, pwedeng sagutin yun.
Pero, opo,
Pero yung sinasabi niyo pong gusto niyo pong makausap ang Chief of Police, for the meantime, sir, wala po kasi kami dyan sa P H Q ngayon. Nasa labas po kami ng ating regional director.
hindi ba,
Ah, nasa restricted po sila. Opo.
Colonel, hindi nyo ba pinatawag dyan to conduct an investigation? Di ba natin pwede mapatawag dyan? Ya, itong si Police Major uh, Tonyakaw para po makausap natin. Eh kung nandyan lang din naman po pala sila, malapit lang. Para naman po makausap natin at marinig po natin talaga yung kanilang...
Opo, hindi po. Nasa, nasa labas po kami, sir. Hindi po kami sa P H Q ngayon ni R D, sir.
Ah, so wala kayong dalawa.
Hello, sir.
Kayo lang dalawa ni R D magkasama.
Wala po kami dito, sir. Opo, kami nasa labas po, sir. Nasa labas po kami ngayon, Boylan, sir.
Opo. Sige po, pero sana po mapatawag natin para or, or, or tawag nito, Colonel, uh, Colonel, baka pwede natin makausap.
Yes, sir. Opo. Uh,
Nasagutin niya yung tawag namin para naman makausap namin siya at maibigay niya yung side niya.
yes. Yes, sir. Opo.
Opo.
Yes, sir.
Pero Colonel, maraming maraming salamat po. Kausapin din po namin si uh, R D, uh, Regional Director ng Region twelve, si uh, Police, uh, Police Brigadier General uh, Jimmy Lee Macaraeg para po mahingi din po yung version niya ng investigation natin. General Macaraeg, magandang hapon po. Si Attorney Jorentan po to.
Opo, uh, Attorney Joren, magandang hapon at sa inyong mga tagapakinig.
Opo, opo, uh, General, nakausap na namin ang ating uh, P D, uh, si Colonel Bermudez, at nakapagsabi naman po siya na na-relieve na po itong ating uh, Chief of Police ng Lambayong, kasama na po yung mga tauhan niya.
Opo.
So doon pa lang po nagpapasalamat na po kami. Pero General, ano po ba yung mga steps na dapat nating i-undertake para naman mabigyan natin ng assistance tong uh, biktima?
Ah, ang ating uh, office po ay open po naman uh, sa sino man na gustong uh, maidulog sa atin. Uh, unfortunately po ay hindi pa po lumalapit sa atin yung ano yung, yung family ng mga ano mga namatay.
Opo. Opo.
And uh, makakasiguro kayo na ano na open ang aming office para sa anumang idudulog na problema.
Opo. Itong ating mga, itong pamilya ng mga biktima, General, masisiguro naman natin na hindi mape-pressure dyan, hindi kakausapin nito nila Major Tonyakaw.
Opo.
Kasi General, alam mo naman, di ba, naka, pag kami mga sibilyan, medyo natatakot din kami pagka within the area of responsibility uh, ng kinakasuhan namin.
Hindi po. Ah. Opo. That, ah. Ah, ah. Oo. Yun. Oh, yun, yun nga, attorney, kaya kaya nga natin ano ipinag-utos yung pag-relieve doon sa mga tao uh, para hindi po sila magkaroon ng influence sa anumang investigation na ikinakandak natin at ng, ng ating Internal Affairs Service.
Mm-mm. Okay.
And at the same time, para maging available po sila anytime na kailangan natin sila na, na sa anumang ano sa anumang investigation para hindi po sila uh, ano uh, mawawala sa pagka pinatawag natin sila.
Opo. Opo, sige po. Wala po bang mga body cam dyan, especially sa checkpoint or yung mga S O P nyo pagdating sa checkpoint para nakikita naman po natin at isisiguro natin at protection din po to sa ating mga kapulisan?
Opo. Opo, ina, opo, in as much as uh, gusto po nating ano yung ating mga body cam ay sa ngayon ay may kakulangan pa po talaga.
Mm-mm.
So hindi po lahat ng ating mga police or maging ang ating mga stations or checkpoints ay wala po, ay may may mga body cam.
Okay.
So in instances na talagang yung uh, planado po yung aming ginagawa, kunwari pag mangre-raid kami ay either kung wala po kaming body cam ay mayroon po kaming gagamitin na alternative uh, uh, mode ng uh, pagre-record.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Sige.
Uh, pero that uh, ano, doon sa Compact three ng Lambayong Municipal Police Station ay wala po tayong ano uh, body cam na nakaiso doon.
Mm-mm. Opo. Ah, General, ganito po. Nga sa ngayon po, asan po tong sila Police Major Tonyakaw?
Opo, nasa ano, nasa provincial headquarters ng uh, Sultan Kudarat P P O.
Nasa provincial headquarters. Malayo naman to dito sa kanilang assignment.
Ay mal- malayo po. Uh, bali yun po ang provincial headquarters ay nasa Isulan, Sultan Kudarat.
Opo.
Ito na uh, may lalagpas ka pa ng ano, Tacurong, then Lambayong po.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, malayo po. Actually, nandito po kami sa ano, sa Lambayong for ocular inspection doon sa ano para ipagpatuloy yung pag-conduct investigation.
General, andito. Mm-mm. Ah, perfect. Opo. Ah, General, since andyan naman na pala kayo sa Lambayong, eh andyan na din, andyan na din, andyan din naman po yung uh, pamilya ng biktima.
Opo.
Baka pwede nyo pong mag-usap na kayo dyan para naman po maisaayos natin. Pero in the meantime, General, andito po sa linya natin yung pamilya ng biktima, sila Mister Saha.
Opo.
Mister Saha, baka may gusto kang sabihin kay la General.
Um, sana po mabigyan ng hustisya yung sa kapatid ko po, sir. Sa pag-conduct po nila ng SOCO, sir, mayroon po ba silang kasamang media, sir?
Sige, oo.
Uh, we will check po kasi hindi po talaga requirement yung magkaroon ng ano ng uh, media or barangay doon sa pagka may SOCO po.
Mm. Sige.
But uh, we will check kung meron po. Uh, i-check po natin sa ating ano sa forensic unit kung meron po silang uh, kasamang mga media doon.
Opo. Opo. General, andito din po yung nanay ng isa sa mga biktima. Parang may gusto din po atang sabihin. Mister Saha, pwede niyo po bang ipasa yung cellphone dito sa
Opo.
Kay, kay Nanay Jehan.
nanay ng isa pang Nanay Jean? Ayan, si Nanay Jehan. Nanay Jehan, may gusto ka po bang sabihin?
Sir, sana po maging patas po kayo sa investigasyon sa kaso ng mga anak namin. Justice lang po ang kailangan namin. Please, tulungan niyo po kami makamit ang hustisya para sa mga bata na walang awang pinatay ng mga tao walang kaluluwa. Mga kampo ni Satanas, mga walang konsensya. Tulungan niyo po kami makamit ang hustisya para sa mga anak namin.
Opo, opo, makakaasa po kayo na magiging pantay ang ating investigation at ah, that's why we welcome yung uh, motu proprio investigation ng ating Internal Affairs Service nang sa ganoon ay hindi po ah, kami lang yung nag-iimbestiga kundi meron po tayong inde- independent body na nag-iimbestiga dito.